Yes, ang daming kamatis. 60 ang per kilo. Yan.
Ilan ang kilo?
Yan, nag-harvest silang kamatis. 60 per kilo. Yan. Bili na kayo, guys. Pag sa pinakapuno ng kamatis kayo bibili is 60K per kilos. Ewan ko lang sa bayan. Ganyan. Ito ang masarap, oh, malutong.
Yan, kamatis, nag-harvest na daw.
Pagpahinog na. Kailangan ganyan pa siya pag i-harvest. Guys, good morning. Good morning, Calaca, Batangas. Ito na yung mga sili, guys. Medyo ano, hindi na siya maganda dahil naapektuhan ito ng Taal Volcano. So, yung mga dahon nila is parang nasunog or kumulubot na. Ganyan siya. And marami pa rin naman siyang bunga, guys. Pero, hindi siya kasing healthy nung last ko silang nakita. Yan, nasa Calaca, Batangas ulit tayo, guys. At ngayon ay yung mga ano, mga tomato, may mga bunga na, guys. Ayun oh, sa kabila. Ayan. Wow, may chicken for tinola. Yan yung mga sili nila, oh. Marami pa rin siyang bunga pero hindi na nila naka-harvest. Dami pa rin naman siyang bunga pero yung mga dahon is ganito na. Ay, ang cute na. Tapos ito naman yung kakao. Ay, kakao ba yun? Kasoy. Ayan, naging yellowish yung mga dahon. Gawa nga ng ano, yung, anong tawag doon? Yung usok ng bulkan. Ayan. Hi, Chuchay! Good morning, Chuchay! Ang saya-saya mo. May bunga ng dragon fruit. May isang bunga ng dragon fruit. Ayan. Ay. Yan, guys. Punta tayo dun sa ano. Ay, sorry. Ayan yung bahay nila, Pastora. Ah, diba? Ang ganda ng tiles dito sa harap. Yan yung dragon fruit. Wala pang bunga, nag-iisa. Punta ako dito, bestie, sa may kamatis.
Ayan ang gabi. May ilaw pa. May ilaw pa dyan. Ayan, dito tayo guys sa may kamatisan. Oh my gosh, maputik nga lang dahil malakas ang ulan dito kagabi. Ayan. Eto, dito tayo guys. Punta tayo dito sa may kamatisan. At mag-ingat tayo dahil madulas ang daan. So, heto na guys, ang kamatis. Ayan, ang dami ng bunga. Yung last na punta natin dito, maliliit pa tong kamatis. Ngayon, marami na siyang bunga, oh. Wow, sayang lang kasi naging ganito yung dahon nila dahil nga sa yung usok ng bulkan, guys. So, marami siyang bunga as in, oh. May pahinog na rin doon. Ayan. O, diba? Ang per kilo ng kamatis ngayon, guys, is 60 pesos. Here in Calaca, Batangas. So, ayan. Ang dami ng bunga. O, diba? Ang daming bunga. Kamatis. Mahal ang puhunan ng kamatis, guys. Kaya, hindi pa sila nakabawi sa mga gastos nila dito. Ganun talaga pag farmer. Guys, sa amin, mga palay. Tapos na ano lang. Yan yung nyog. Ayan. Ang dami ring bunga ng nyog. Tapos yun sa taas ng bundok. Ayan. Doon naman yung babuyan sa taas. Sa may papaya. Yan guys ang mga kamatis. Ayan, malapit na silang mag-harvest. Actually, pwede na ma-harvest yung iba. Pero marami pang maliliit. Kaya, sana magiging maayos na. Tapos, ayan yung mga sili na maaanghang. Red chili. Ganyan din ang nangyari ba? Dahil nga sa marami na silang hindi na-harvest. Ayan. Ayan siya guys. Oh. Diba? Ang dami pa doon. Yan yung sili na wala pang bunga nung dumating tayo na last dito. So ngayon, itong kamatis. Marami siyang bunga as in, oh. Nakatago kasi sa ano, pero marami talaga siya. Yan guys. Yan, 5 agad sa isang bunch. Ito naman, ayan, oh, oh. Diba? Ang daming bunga, pero yung iba maliliit pa. As in.
So, sayang nga dahil sa malapit lang din kasi ang Taal Volcano dito guys. So, yung mga pananim nila dito sa Batangas is affected talaga. Pati nga yung mga alagang hayop, nagkakasakit because of Taal Volcano. Ayan, thank you for watching guys. Ayan, nakakatuwa talaga tong mga kamatis. Malalaki to guys, kaya lang, ayan siya oh, diba? Marami talaga siyang bunga guys, as in. Makikita mo yung mga bunga niya dyan. Pero yung mga dahon kasi nila is parang nasunog, parang ganon. Ganyan siya oh. Because of ano, nataon sa pag-ano ng bulkan. Ito naman yung bayam. Ayan. Diba? Ayan. Thank you for watching guys. Nandito na lang tayo sa ano nila, Pastora Ami Ranch. Sabay ganun. Wala pa dito yung mga baka nandun sa taas ng ano, ng bundok. Baka at saka mga alagang baboy. So mamaya na tayo pupunta. Ayan, marami ring nyog dito guys. As in, maraming tanim na nyog. Ayan, nandun na sina Brother Allen sa babuyan. So ayan yung nyog kanina. Oh, ang daming bunga. Oh, diba? Tapos ang papaya, ang taas. Bye bye guys. Thank you for watching. Mamaya ulit. God bless everyone. Hello guys and welcome back to my channel. This is Mhy Villon. Again and again, we are here in Calaca, Batangas. Pero ngayon, may mga bunga na ang mga tanim nilang kamatis unlike before. And guys, makikita mo dito yung view ng dagat. And then, yung mga bahay na malapit sa dagat. Ito sa kabilang side. Tapos, mga pananim na, ano ba yan? Ayan, mga tanim na nyog at mga kasoy. Ayan guys, mga kasoy. Ayan, maraming kasoy dito. So, hindi natin nakuha yung mga view doon. At ayun naman si Bestie.
Ano, na-silent ka na dyan. Ayan. Ayan, mag-exercise daw muna si Bestie. Naka-video to. Ayan, maganda yung ano doon, yung view doon. Oh, pati aso na nasali na. <laughs> Natakot. Hi, Chuchay. Chuchay, oo, si Chuchay. Ang saya-saya niya. Oh, no! <laughs> Ikaw, oh, nagja-jump ka sa akin. Ayan, si Best.
Dapat pala ngayon, pag ano, maglinis na tayo sa Calaca.
Chilling.
Si Ate Amis lang naman naglinis.
Separate yung mga reject.
Natuwa mo kapatid na ano, isang mukha.
May isa ba?
Oo.
<laughs>
Kanina, pagkaboses.
Sabi ni Brian, kambal daw. Kambal eh.
Seryoso, oh, si Bestie, ayan.
Mag-bestie pa sila, magkaibigan.
Yes, ang daming kamatis. 60 ang per kilo. Ayan.
Ilan ang kilo?
Ayan, nag-harvest silang kamatis. 60 per kilo. Ayan, bili na kayo, guys. Pag sa pinakapuno ng kamatis kayo bibili is 60K per kilos. Ewan ko lang sa bayan. Ganyan. Ito ang masarap, oh, malutong.
Ayan, kamatis, nag-harvest na dong.
Pagpahinog na. Kailangan ganyan pa siya pag i-harvest. Guys, we are here now in Calaca Port.
Oh, gala kayo.
Port pala.
Nandito na kami sa dagat.
Hindi port. Ayan si Bestie, oh. Dito na lang tayo maliligo kasi wala naman tayong tubig dun sa bahay.
Meron na.
Calaca Port.
Ayun, natignan mo yun.
Ayan.
O ano yun?
Barko. Ay, maganda pala dun, oh, sa may tulay. Tapos meron tayong baon, guys, oh. Bangus, cracklings, Martis. Hi, Bestie! Shout out to you. Ah.
Hello. We are here in the dagat dagat. <laughs>
<laughs> Dagat-dagat. I-live mo kasi.
Ayun oh, ang ganda yun oh.
Ayan, guys. Oo, oh, diba? Maraming. Pero dahil sa Taal Volcano, ayan, it's so mausok. Ayan, sinapas Ami. Tsaka yung anak niyang dalaga. Ayan, ang sarap magbangka, guys. Let's go! Calaca Seaport. Ayan. Ayan, ang daungan. Oh, diba?
Ganda ng alon ng dagat. Ayun, ayun din. Oh. Tapos ganito sa gilid. Si Brother Allen nandun sa may cottage. Guys, bili tayo
100, 200. Oh, isa. Ha?
ng pineapple.
Lima-lima lang ang aking patong. Lima-lima lang daw ang
Kapag nahinog na to sa kanyang ano, ay masarap.
Pagdating ng isa wala na, kasama ko na.
Ayan, bestie, oh. Ayan.
Tandaan yan.
Thank you. Yes. Ah, ito yung bayad po.
Saan daw ang
50.
50 isa.
Ah, gusto mo yan, bro?
Yung isa, magkano?
Tatlo 200.
51, 200 ang tatlo.
Kaya kasi baka magtagal pa eh. Ito ko na kain.
Hindi pa naman. Dadalhin mo? Ano yan, Allen? Bumili ka?
Hindi ako.
Magkano?
Kasi ang ubo ko ng ubo eh. Ang tanggal sa ubo.
Magkano dito?
50, tatlo sa daan.
50.
Ito 50.
Tatlo?
Oo.
Ano nga lima eh.
Sandaan.
Ay, hindi naman ganun ka na.
Oo. Nakain.
Ha?
Ano, lima.